Mga ka-Rehiyon 5, the ever-resilient Bicolanos, I have the honor to introduce to all of you the Vice President of the Republic of the Philippines, Vice President Maria Leonor Gerona Robredo.
President.
Maray na banggi saindo gabos. Ayan. Subago po, pigdadalan ko si parada, garo nagbabaralik sako si gabos kong pinag-agihan. Sabi ko, poon pa lang 1999 hanggang ngunyan, garo primerong pagkakataon ngunyan na banggi na nag-aatender ako ning opening ning Palarong Bicol na bako akong magurang ning atleta. Taon-taon, poon kang si sakuyang matua, si Aika, nagbabali sa palaro hanggang sa sakuyang pinakanguhod, yaon ako sa gabos na opening kang Palarong Pambansa, bitbit ang gabos na gamit, bako lang si mga bulusan, pero pati merindalan bilang sarong magurang. Kaya kang matararam na, pinakiulayan ko si Congressman Gabby. Sabi ko, rikasan sana ang pagtaram. Ta paragal na yan mga aking iyan. Paragal naman si mga magurang na nagbabarantay. Paragal na si mga DepEd na nagpara-arasikaso sainda. Paragal na ang mga LGU officials gusto na magpuruli. Ano? Pero bago ako magpaaram, duwa lang ang mensahe. Primero, para sa satuyang mga atleta, congratulations. Bilang sarong magurang ning mga atleta, aram ko na dai suba-suba an saindong presensya ngunyan na banggi. Pawis at dugo an saindong itinao para mag-qualify digdiyo sa Palarong Bicol. Kaya gabos kamong yaon digding mga atleta, gana na kamo gabos dahil you earned your place, you earned your participation in the Palarong Bicol. Good luck sa mga masunod na aldaw. Sa mga atleta, aram ta na iyo ni ang highlight kang taon-taon. Pinagpagalan ninda ini. Bako lang ning sarong taon, pero pirang taon pinagpagalan para makasali sinda ngunyan. Kaya good luck, i-enjoy ta ang satuyang experience. Dahil pag kita nagururang na, pag kamo nagururang na, permi nindong babalikan si mga taon na yaon kamo digdiyo, nakikipagkompetensya. Pag kamo nagdarakula na, kamo na ang mag-aramigo, mag-aramiga. Si sakuyang mga aki hanggang ngunyan, si mga nasasabatan sa palaro, hanggang ngunyan, iyo man giraray ang hugos na mga amigo. Panduwang mensahe saka pinakahuri.
Mensahe ning pasasalamat. Ini ang dai nahihiling kan iba. Na bago kita makaabot sa momentong ini, ang pagal na idinusay kan satuyang mga DepEd officials husto na sana. Kaya sa satuyang DepEd officials, syempre sa panginginot ni RD Absede, saka ni Sir Gando, na iyo ang host DepEd office, si gabos na mga teachers, si gabos na mga administrador kan DepEd, mabalos saindo gabos. Panduwa, salamat sa satuyang coaches, salamat sa satuyang technical officials. Aram ko man na taon-taon, iyo niyo ang sakripisyong pigigibo nindo. Bako sana sa panahon kan palaro, pero sa araaldaw na ginibo kan Diyos, pinagpepreparar ang momentong iniyo. Ang pinakahuring dapat pasalamatan, pero bako man si pinakadikit na ikontribuir, dahil kung mayo sinda, dai mangyayari ini, ang satong mga local officials. Ang ngunyan na banggi, kaibanan ta ang nagkakapirang governor, Governor Al Francis Bichara kang Albay, Governor Joseph Cua kang Catanduanes, Governor Bobet Lee Rodrigueza kan Sorsogon, yaon man po si Vice Governor Ato Peña kang Camarines Sur. Balita ko subago yaon si Vice Governor Jonah Pimentel kang Camarines Norte. Si satuya pa pong ibang local officials, yaon digdi si satuyang mga mayors. Syempre sa panginginot kan satuyang host mayor, ang matibayon na mayor kang Naga, Mayor John Bongat. Yaon man po Mayor Madel Alfelor kang Iriga, Mayor Patty Gonzalez Algua kang Ligao, Mayor Sally Lee kang Sorsogon, Mayor Crisel Lagman Luistro kang Tabaco. Ang nakaulay ko kasuodma si Mayor Noel Rosal, mahabol siya ngunyan. Yaon man po si satuyang dahilan kung taano igwa kitang gagastuson. Ang ngunyan na palaro, ang nag-aaprobar kan satuyang budget. Yaon po ang satuyang mga congressman, Congressman Gabby Bordado kang 3rd District of Camarines Sur, Congressman Joey Salceda kang Albay, Congressman Nando Gonzales kang Albay, subago po, yaon da si Congressman Cesar Sarmiento kang Catanduanes. Yaon man digdiyo satuyang PSC Regional Director Dorothy Miel Doroin. Maray na banggi po, sir. Saindo po gabos na nagtarabang, nagparagal, satuyang mga Satuyang mga singers, si gabos na mga officials kang City Hall kang Naga, kang DepEd Naga, mabalos saindong maray ang satuyang pagpaabot ning dakulang pasasalamat sa gabos na pagal na idinanay nindo. Sana iniyong palaro na niyo, permi tang ginigiromdom na iniyo sarong dakulaon na entablado para ipahiling ta ang husay, ang pagkauragon kan mga Bicolano. Pero sa pagsabi ta po kani, gusto tang tawanan ning espesyal na pasasalamat ang satuyang mga official saka mga atleta kang Albay, saka sa mga syudad kang Albay, ang Ligao, ang Legazpi, ang Tabaco, na sa tahaw kang kadakol na problema duman sainda, pigrekonoser ninda kung gaano kahalaga ang okasyon na iniyo. Dawa kadakol ning kadipisilan, pinadara man giraray ang saindang mga atleta. Kaya iyan po nagpapahiling na dawa sa tahaw ning kadakol na kadipisilan, kita saro sanang pamilya, sarong rehiyon, sarong Bicolnon. Kaya saindo po, ang samuyang pagsaludo, mabalos na maray, good luck sa satuyang mga atleta, maray na banggi saindo gabos.